Good morning everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Happy Monday everyone! So for today's video is magluluto tayo ng ginisang singkamas or in English, turnips. And so nakatikim na ba kayo ng ginisang singkamas? So kung ba, I think hindi pa kasi parang bihira lang itong lutuin as ginisa, di ba? Actually, ano, di ba, pinapapak lang to, tapos sila ano sa sa bagoong or asin, yan. So today is gagawin natin, magluluto tayo ng ginisang singkamas. So nagluto na to yung mother ko dati. Uh, siguro, uh, one decade na siguro siya nakapagluto ng ganito. Uh, masarap naman siya. So gagayahin lang natin yung routine ng aking nanay. Ayan. So parang bihira lang kasi siyang talagang ulamin to. Minsan kasi di ba nilalagay dun mismo sa sa ano, sa fresh lumpia. Tara, halina kayo, magluto na tayo ng ginisang singkamas or sauteed turnips. O diba? English social. <laughs> Ganon. <laughs> Ayan, tara.
Ayan, luto na po ang ating ginisang singkamas or sauteed turnips. Ayan po. It's tikiman time. Ayan, luto rin ako ng pork chop. So actually kasi, baka hindi kasi magustuhan ng iba itong aking turnips. Baka, pan, baka maging ano lang sa panibago ng ano ng panlasa nila. Ayan. Ikaw natin. Sarap. Sarap siya guys. Yung ginawa kong pasahog, yung ano, yung beef tapa na nabibili sa, yung nakapack na. Yung parang, ano na siya, parang, ay nakapack na sa palengke. Kasi I think mas masarap siya gamitin. Kasi na-note din yung lasa ng beef tapa. Sarap na rin. Ay, pwede nyo sahog yung ano, pwede nyo lagyan ng chicken o or ano, basta kung anong gusto nyo sahog, pwede naman din. Yung gawin nyo. Um, parang sayote lang din yung ano niya, yung lasa niya. Medyo may konting katamisan lang ng konti. Ah, sa pag binigay ni ano, yun yung singkamas. Um, yan, dito lang tayo na ano, ng pork chop. Ito yung malaki. Ayan. Kaya ako makapag-decide. Ito na lang. Ayan. Hindi tayo masyado kakain kasi mamaya magmumukbang na naman kami. <laughs> So, Opa Grill sa or something somewhere there. Sarap. Dapat pinipit ko na siya ng ano, ng mallet ba? Mal mallet na pang bitbit. Parang super, super lambot niya. Siyempre, hindi mawawala ang kanin. Konti lang ah. Kasi mamaya magmumukbang tayo. Sarap siya guys. Mumukbang na rin ako ng ano.
Okay. Kulang ba yung video ko? Yeah. Kwento lang muna ang konti ah. <laughs> Kasi pwede rin siya, uh, lagyan nyo ng ano, ng hipon, or pwede nyo rin dagdagan ng kahit anong uh, nababagay sa ano, turnips. Pwede rin carrots, no, uh, chero, um, ano pa ba? Sayote, yan. Basta bahala na kayo kung anong trip nyong ilagay dito sa ano, sa ating ano. Sarap na guys. Promise. Ayan, shoutout nga pala dun sa uh, Timaluwag ng kila Clarkson, Migo, kay Migo, um, Laro, Lak, Lakwa. Hello, Gravilis. Um, um, hindi ng Ami Jimenez. Um, ano pa? Si Ivy, si Ivy Love, Jersey Heart, Royce, Rose Ahmed Vlog, Marcel Vlog, ang Kimbot Girl ng Y T. Ayan, si Kesinon, si Sinan Peralta. Ayan, si Kuya Leon El Salvador. Ayan, si Instagram Vlog. Um, shout out sa'yo. Then kay Tibilinda, ang kanyang team binang, ang binangkal. <laughs> Team Binangkal. Kay Mami Joanne, si Mingming. Yan. Uh, kay Coco Bear na Bully. Kay Tita Malu. Kay Tito Litz. Ayan, shout out kay Tita, ay, Kaninang Venus. Ayan, sa Team Bornibel, shout out po. And sa Team Jack and then shout out din po. Maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo. Ano ba? Team Unified one and two. And then Queen Majesty po. Ayan. Maraming shout out po sa inyong lahat. Ano, sino pa ba hindi na Ayan, si ano pala, si Bebe ko. Hello, Bebe Baktin. <laughs> Shout out pala sa iyo. You're, ano, last but not the least. In my heart and my in my mind. <laughs> Kain tayo, Bebe. Nakain ko na yung ano natin, no? Yung kamag-anak natin. Sarap, ah. Ang lutong niyo. Hmm. Ganyan.
Ayun, once again, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video at sa lahat po na sumusuporta sa akin. And then, kung hindi ka pa update, uh, kung hindi ka pa bago pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and comment, and subscribe to my YouTube channel, Kuya Yel. And then, click mo na yung all notification bell para update ka sa aking new upload video. Ganon. <laughs> Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.